Duha ka mga tawo nalambigit sa robbery extortion ang nasikop atol sa gipahigayong entrapment operation sa National Bureau of Investigation Central Visayas Regional Office sa sugod sa usa ka mall sa dakbayan sa Sugbo. Nanghulga kuno ang mga suspek nga ipagawas ang explicit video sa usa ka babae kung magdumili kini paghatag og 1 ka milyon ka pesos. Anang report. Nasikop sa akto ang duha ka mga suspek sulod sa usa ka mall nga nakigtagbo sa ila untang mabiktima. Wala sila magdahom nga kauban na diay sa biktima ang mga operatiba sa NBI 7. Dihang gidawat sa usa sa mga suspek ang envelope nga gisudlan sa 200 mil pesos. Gipusasan dayon sila ug ipahibaw sa ilang katungod sa pagpakahilom ug gidala dayon sa NBI facility. Giila ang mga suspitsadong silang Jaime Lusundra Ferrer alias Jai Jai nga may gadawat sa kwarta ug ang kauban nining si Raul Fajardo Dumagil. Matod ni Attorney Wenceslao Galindez, NBI Supervising Agent, nga nagpatabang kanila ang biktima human siya pangayui og 1 ka milyon ka pesos bugti sa pag-delete nila sa explicit video sa biktimang babae. Dili lang kini ang unang higayon nga nangayo og salapi ang duha ka mga suspek nga mao hinungdan nga midangop na sa NBI ang biktima. Nasayran nga kaila sa biktima ang suspek ug nakuha ang video alang lang unta sa ilang kalingawan ug didto na nagsugod ang pagpangilkil.
Yes, magkaila ni sila. But the relationship later on turned sour, no? So, until such time nga kaning victim wa siya kabalo nga naa gyud diay video. And then such time nga nagbingkil naman ni sila, nagdemand na gyud og 1 million for the deletion.
Apan gipanghimakak sa mga suspek ang pasangil. Andam nilang atubangon ang kaso nga gisang-at batok kanila.
Girekomenda nato sa prosecutor's office ang kaning violation sa RA 9995 or anti-photo and video voyeurism, and also na gi-charge, gi-recommend po nato sila for robbery extortion under the Revised Penal Code.
I'm honest and kuan yun nga wala ko'y, wa jud ko, even di lang ko mag-mention, wala jud ko, di ko ganahan nga nana, sir.
Ma'am, kanang kung unsa man, wala lang ko kabalo oh, ka inana ang atong ka-close, pero wala ko kabalo nga maabot inani.
Atubangon na niya.
Atubangon lang namo.
Adunay pasidaan ang NBI sa publiko.
Sa mga nagbuhat ana, dili gid mo makalikay sa balaod.
Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.